Hilig kasi ni Kimmy ang meat, nilulutuan niya yan. Grabe naman pala talaga ang pagmamahal ng isang Paulo Avelino sa set. Nalaman tuloy ng mga katrabaho nila ang daily routine ng dalawa kapag sila lang ang magkasama. Kudos kay Direk na palaging ipinagmamalaki ang KimPau at ibinabahagi ang mga nakikita niya off-cam. Kaya pala magaan din daw katrabaho ang dalawa dahil ipinaparamdam sa lahat na kahit bigating artista na at sobrang famous sila nationwide, pantay-pantay pa rin ang turing. Kahit sa mga staff ay tinatrato ng tama. Ito nga ang ilang komento. Hindi naman bago ito sa amin ng mga supporters. Since sumikat si Kim Chiu, never naging matapobre, lalo na sa mga fans. Palangiti ito at hindi nagsusungit. Nakikipagkawayan pa nga iyan at syempre, hindi nawawala ang picture takings. Tatagal ka sa showbiz kung maganda ang image mo. Isang patunay lang sa loob ng 19 years, inalagaan ni Direk Lauren ang career. At ni Sir Deo, walang yabang sa katawan, mapagbigay pa sa pamilya. At alam niyo ba na maraming foundation na tinutulungan hanggang sa kasalukuyan? Sa loob nga ng 19 years, walang palya ito sa mga foundation siya nagse-celebrate ng kaarawan o birthday para sa mga batang may sakit. Kitang-kita ang kabutihang puso. At alam na alam namin na hanggang sa pagtanda niya ay never itong magbabago. Same na same sila ng vibes ni Paulo Avelino. Parehas tumutulong sa kapwa. Anong say ninyo rito sa new update?